Pati pa yung nagtupad ako na isali pa. So, okay lang yun guys. Naikwento ko lang naman sa inyo yun. Siyempre, lahat naman tayo ay nakakaranas ng ganun. Share ko lang naman. So, good morning guys.
At least.
This is Florenda's vlog and welcome to my channel. For today's video guys, ay isi-share ko sa inyo ang na-deliver kong mga paninda galing kay Mamang Store na nagkakahalaga ng three thousand four hundred seventy-five. Tapos, sa mga nagde-deliver guys, syempre lagi tayong may tip pero kakaunti lang. Halagang tag forty or fifty lang talaga ang binibigay kong tip kasi yun na yung kasayahan nila. Kung tutusin, free deliver, pero syempre, yun yung kasayahan ng nagde-deliver. Kung tutusin nga, maliit lang yung forty-five. Kaya nagiging three thousand four hundred seventy-five plus yung tip ko ngayon na forty-five. Yun lang naman. So, si Mamang Store pa rin yung nag-deliver sa akin guys. So, pagpasensyahan nyo na ang aking buhok guys. Ganito talaga ang buhok ng mga nanay. Huh? Siguro sa ako lang pala. <laughs> Hindi lahat ng nanay, sa akin lang. Dahil ano, um, syempre, bisibisihan tayo sa trabaho. <laughs> So, natawa lang ako sa sinabi kong mga nanay guys. Pasensya na. Um, ngayon, isi-share ko sa inyo guys kung ano-ano ba ito. So, ang content natin ngayon ay uh, halos ano, about lang sa aking tindahan kasi syempre nakaka-order tayo ngayon at hindi naman ako umaalis kasi guys, yung mga about sa mga simpleng luto na ulam dun ko ina-upload sa aking isang channel sa Florenda's Mix two point zero. Gagawin ko kasi yung second channel guys, pero hindi pa sa, hindi naman madalian, basta upload-upload lang ako doon. So nahinto ako guys kasi may bumili. So ayun na nga, time check tayo guys ay ten thirty ng umaga. Na-deliver kaagad siya. Order ko lang ngayong umaga na una, una din ako na ano, na-deliveran. So babalik pa yun siya kasi nga naiwan yung in-order kong gin. Piraso-piraso na lang po ako na mag-order. Nag-order lang ako ng anim na pirasong bilog, apat na kantos kasi hindi naman kaagad sa isang araw ay maubos yan. Kaya tipid-tipid na tayo sa order ngayon, hindi na ganun ka ano, hindi na hindi na tayo mag-stock ng marami kasi guys, sa, sa totoo lang, syempre nasa squatter area lang tayo nakatira, hindi naman natin pagmamayari itong lupa na to, no? So hindi natin alam kung kailan tayo paalisin kasi yung dito guys sa may bandang release, sinukat-sukat na sila doon. Kami hindi pa naman kasali daw, daw lang. So hindi tayo sigurado kaya mas maigi na yung uh, pag bumili, pakaunti-kaunti na lang para in kaso kung anong madimulis, di kakaunti lang yung ano, bibit-bitin. Dito guys, pag sa squatter area ka makatira, nakatira no, ah, hindi ka pwede magpundar ng gamit. So yun lang pala guys, na iba na yung kwento ko. <laughs> So about lang to sa sari-sari store, na iba na yung kwento ko. So ito na guys, um, isi-share ko na sa inyo ang aking mga na-order ngayong umaga. Ngayon pala ay July seventeenth. Yan, ten thirty ng umaga. So narito guys, isi-share ko na sa inyo. Yan guys, yung tindahan ko.
Walang laman pa. Walang masyadong laman. So, ito na guys. So, ito na guys. Ito na naman yung bago kong order ngayon. Ito, matagal na akong hindi naka-order nito. Pabalik-balik lang kasi yung mga bini, uh, in-order kong biscuit. Baka magsawa yung mga customer ko. Kasi no choice na talaga sila kung ano lang yung display ko. Kaya ito, dinagdag ko. Uh, Choco Tops. Uh, so, ulitin ko guys. Uh, ang puhunan nito ay seventy-three. Kung ibibinta ko to siya ng eight, seven lang ang tubo. Kaya nine po ang bintahan ko sa Choco Tops. Itong Fudgy Bar, tag sampu pa rin siya. Yan, Fudgy Bar assorted, tsaka mas mabinta kasi yung ano, yung color green. Itong Hello, sa is ang binta ko dati. Hindi ko alam kung magkano na to ngayon. Iaano ko na lang sa screen yung presyo. Ito, mabenta rin talaga tong ano, uh, Hansel Crackers. Kasi yung iba pag walang tinapay, ito yung pag nagkakape sila, ito. Itong Hansel Crackers ang gamit nila. May ten plus one na pala siya. Yan, ten plus one. May tubo tayo ditong isa na. Ito naman, wala nang masyadong batang nagda-diaper dito sa amin. Kaya uh, tag twelve pieces na lang ang binibili ko. Dati tag twenty-four pieces. Uh, ngayon hindi na. twelve na lang kasi naglakihan na yung mga bata. Meron tayong bulalo, uh, bulalo cup noodles tsaka spicy bulalo. Tatlo-tatlo lang. Ang bintahan ko nito dati guys ay twenty-six. So ngayon, hindi ko alam kung nagbago ba to. Titignan natin sa, basta sa screen ko na lang i-ano yung mga presyo ko guys na kung may nagbago man sa aking mga presyo. So ito, isang Carefree at dalawang Commando Posporo. Hindi na ako nag-ano ng lighter guys. Hindi na po ako bumili ng lighter. Puro posporo na lang kasi po pag lighter, pag may nagsisindi dito sa akin ng posporo, ay ng posporo, ng sigarilyo, nawawala siya. Kaya mas maganda uh, posporo na lang para pag nagsindi, hindi naman nila pwedeng dalhin yun na ilagay-lagay sa bulsa. Ito, meron tayong Del Fabcon. Ang binta ko nito ay tag eight na ata to. Basta hindi ako sigurado guys. Kaya lang naman ako kumuha ng Del guys kasi 'di ba itong bahay namin ay simento lang. Pag nagpupunas po ako ng simento, uh, binubuhusan ko ng Del para medyo may bango-bango konti. Yan. Tapos itong mga suka guys, Silver Swan tsaka Datu Puti. Tag anim-anim lang ang in-order ko. Tag eleven pesos ang aking binta. Yan. Tapos sa Datu Puti soy sauce naman, tag thirteen pesos ang binta ko sa soy sauce.
Ah, itong oyster sauce ko guys, kay tag nuwebe ang binta ko niyan. So, ayan na talaga nakasanayan ng tao dito sa tindahan namin, nuwebe. Yan, Cloud nine, tag sampu, Beng Beng. Hindi ako sigurado sa Beng Beng kasi mga ilang taon na akong hindi, siguro mga dalawang taon o isang taon mahigit na hindi ako naka, naka-order ng Beng Beng. Dati nung nasa gro- may grocery, grocery pa ako, ah, nag-order ako ng Beng Beng. Eh ngayon po guys, wala na akong grocery apps dahil ah, nasira kasi yung isa kong cellphone, yung napaayos na. Ewan ko lang kung titignan ko pag nakuha yun kung okay pa ba. Sana maka-order ako ulit sa grocery. Itong bitchin ko guys, nine pesos. Ayun na nga, ang mamasitas ay nuwebe. At ito lang ang dilata ko ngayon guys. Ito. Tag tatlo-tatlo lang to guys, meatloaf. Ito, ang bintahan ko nitong two sixty thirty-eight. Tag thirty naman yung itong one fifty grams at tatlong San Marino Red. So, ayun lang ang order ko na halagang three, na halagang three thousand. Pero meron pa pala chicheria. At pagkatapos kong i-haul to sa inyo guys, ay i-display na kaagad natin para makita ng ating mga customers na bibili. Yan, dito tayo sa mga chicheria. Ito, sinubukan ko tong ano, itong Magic Flex. Yan, kasi dati mabinta sa akin to eh. Ah, nag-order lang ako nito ng lima. Hindi ko na alam guys kung magkano na kasi medyo ilang months na rin na hindi ako umorder nito. Hindi ko alam kung nagbago ba ang presyo niyan. Magkano ba benta ko niyan dati? eight ata. So hindi ako sigurado sa ano na lang sa screen. Yan, Magic Flex. Ayan, basta lima-lima naman to lahat ng mga chicherya ko guys. Kasi fast moving mga chicherya eh. Yan, mga, yan, mga cracklings. Yan, lima. Kaya i-display na natin to. Ito, tag lima-lima. Limang piraso. Tag sampung piso naman ang benta ko nitong maliliit na chicherya. Itong Magic Flex lang ang hindi ko alam. Yan, meron tayong mga cheesy red, patata, loaded white. Balik-balik yung order ko guys. Itong Rinby, naubos naman kaagad. Kaya umorder na uli ako ng tag lima-lima. Yan, mapapanood nyo yan sa ano, sa nauna kong mga vlog guys. Na hindi pa na ano yun. Kasi premiere yun eh. Ang pagitan kasi ng premiere ko guys ay tag one week. Kaya hindi pa yun. Ngayon ay ang sa July sixteen pa lang na play. Yung iba ay hindi pa. Ayan.
Wala tayong bigas. Yan, cheese it. Meron, naka-order na uli ako ng cheese it. Yung mga paborito kong ah, chichirya, in-order ko. Pero hindi ko kinakain yan. Kaya siyempre sayang, tipid-tipid tayo sa ating ano. Tiyaga-tiyaga muna sa bunganga. Huwag mo lang panay kain ng mga chichirya. Kaya unahin muna natin tinda. Kaya mag-iipon na naman po ako ng para sa bigas. Wala na naman daw kaming bigas. Ayan.
Pag siyete yung hilo eh.
Tagsyete na bang hello?
Siyete yung hilo, tapos beng-beng sampu.
Ah, titignan natin yan. Ayan, medyo marami-rami tong chichirya ko ngayon, guys. Ayan, may naghahanap kasi ng malaking mangwan. Kaya hindi ko alam, twenty-five ang bintahan ko sa ganito dati. Hindi ko lang alam ngayon, guys, kung magkano na. Ayan. Ayan. Itong maliliit, lahat ng maliit ko ay sampu talaga. Ayan, ito yung bago, bago itong chippy. Kasi matagal na akong hindi nag-order ng chippy. Sobrang tagal na. Months na ang bibilangin. Ay, mali yung hi-ho. Ang sabi ko, malalaking hi-ho. Ito sana guys, mali siya. Ang order ko nito ay malalaki sana. Yung tag nineteen something ang puhunan eh. Kaya lang ito ang naibigay. Siyempre, text-text lang naman. Through chat lang naman pala ako mag-order. Kaya no choice. Okay na yan. I-display na lang natin yan. Hindi na natin ireklamo yan. Kay nakakahiya naman. Magpabalik-balik sila. Buti kung marami. Tatlong piraso lang. Yan. Cheese curls. Ayan. Tapos, dingdong. Kasi merong customer na nagsasabing, Flor, maglagay ka naman ng mga dingdong, mga buybawang daw na malalaki. Siguro pangpulutan. Yan, nagtry lang tayo ng tatlo. At tortillas, guys. Dati twenty-five din ang bintahan ko ng tortillas. At ito. Yan, meron tayong Zesto dito. Hindi pa natin kaya na <laughs> ano, lahat ng flavor ay orderin. So, dalawa-dalawang ano lang naman. Dalawa-dalawa, ito muna, dalawa. Kasi meron pa naman ako ditong guyabano. So, ayan guys. So, meron pa naman akong tatlong guyabano. Tapos twist, oh. Kaya, ayan.
Sa akin na lang tong karton ma.
So, ayan lang. Yung gin bilog tsaka kwatro kantos ay naiwan man. So, ayan guys. Itong papag na to nga ginawa ni partner dito to sa ano namin, tindahan, para habang nagbabantay kung inaantok ka, aw, pikit-pikit. <laughs> Ayan. Ayan lang yung halagang three thousand. So, guys, ayun lang po ang aking video ngayong araw na ito. Uh, maraming maraming salamat sa inyo. So, papag-, pagpasensyahan nyo na guys. Pag ako kasi ang nagbablog, kung ano lang yung suot ko, hindi na ako nagbihis-bihis. Basta kung ano yung mga sinusuot kong pambahay. Ayan guys, oh, pambahay, marami pang chlorine-chlorine. Pero okay lang yan guys. At least yung ano tayo, yung original, originality. <laughs> Yung katotohanan ba, yung ating katotohanan na pamumuhay dito sa loob ng bahay. Yan, yung daming sinabi ni Florinda.
So, ayun guys, uh, sa lahat ng makapanood ditong aking video guys, uh, maraming maraming salamat, lalong-lalo na sa mga subscribers, uh, subscribers, silent viewers, members ng aking channel, mga organic viewers ko. Maraming salamat sa inyong walang sawang suporta, lalong-lalo na sa Team Survivors at Team Nisnoy. Laging Team Nisnoy, Team Nisnoy talaga, Team Survivors. Kasi si Sir Nis po at uh, napakalaking tulong sa aking channel. So sa lahat po ng nakapanood sa aking video na napanood nyo to hanggang dulo, maraming salamat. At kung meron man po kayo guys na makitang uh, harang, wag naman po natin i-skip guys para tulong na makaipon ng revenue si Florenda's Vlog para sa pangalawa. So, pangalawang sahod. Naka-experience naman ako guys ng unang sahod pero wala, pinangbayad lang sa utang. <laughs> Dahil may mga utang pa tayo nung time na yun. So, nakatulong naman po dahil nakabayad sa utang pero ang gusto ko kasi sana guys, nung plano ko sana nung unang sahod ko noon na hindi ko talaga nagawa. Magpalas chatter sana ako, magpapalaro sana ako sa mga bata dito sa amin, magpapakain sana ako ng sopas, pero hindi ko po natupad yun guys. Dahil po sa dumanas ako ng uh, uh, financial, medyo hindi naman ganun na matinding kagipitan. Medyo nagipit kasi ako ng time na yun. Kaya yun nangyari sa sahod ko sa YouTube, pinangbayad ko lang sa utang na hindi man lang ako nakabili ng kahit ano man lang, halagang tag isang daan lang na souvenir, kahit nakabili man lang sana ako ng wallet, ay basta kahit, kahit isang damit lang o short man lang, wala.
Yung sak na kulay pink ba?
Lahat ng five thousand six hundred na nasahod ko ay naibayad ko po talaga lahat sa utang, kulang pa. Pati pa yung nagtupad ako na isali pa. So okay lang yun guys, naikwento ko lang naman sa inyo yun. Siyempre lahat naman tayo ay nakakaranas ng ganun, share ko lang naman. So at least lumalaban tayo sa mga pagsubok natin na ating naranasan, laban lang. Yung tindahan ko nga nakaranas ng nakaranas talaga to ng sa mga nanonood ng aking vlog talaga. Napapanood naman nila halos wala talagang itong laman. Pero okay lang. Ayan ang lagi kong sinasabi, laban pa rin tayo. Hanggat may buhay, may pag-asa. Ang dami kong kaikikan guys. Uy, ah, yun na guys. Uy, tama na yan. Mag, <laughs> mag ano na ako guys. Mag-end na. I-end ko na to. Mag-end na. Kala mo naman naka-live. Dami ko nang kaikikan na sinasabi. Maikwento ko na. Naku, baka maikwento ko ng buo. <laughs> So, yun guys. Sa ulitin. Maraming maraming salamat. Bye-bye!